So kahit mayor, kahit governor, kahit senator, sila doon sa Alpha Group na yan, anyone involved in the Alpha Group will be charged kung tama ang case mo yan.
Sino ba talaga ang Alpha Group at bakit hindi natitinag si Alyas Totoy sa mga rebelasyon niya? Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalantad, muling dumiresto si Donondon Patidongan sa publiko para sabihin ang buong kwento. Sa harap ng Napolcom, walang takot niyang inilahad ang mga pangalan ng mga opisyal na umano'y sangkot sa pagkawala ng mahigit 100 sabungero noong 2021 hanggang 2022. Pero hindi lang basta sumbong ang ginawa niya dahil diretsahan niyang sinabi ang mga posisyon, koneksyon at galawan ng mga taong nasa likod ng grupong tinatawag niyang Alpha. Pero sino-sino nga ba ang mga binanggit niyang personalidad at anong papel ang ginampanan ng bawat isa sa madilim na operasyon ng grupong ito? Bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ayon kay Patidongan, hindi na niya kayang dalhin sa kanyang libingan ang mga nalalaman niya. Kaya ngayon ay pinili niyang magsalita para sa mga nawawala at sa kanilang mga pamilya. Isa sa mga binanggit niya ay si Colonel Jacinto Malinao Jr., na kasalukuyang hepe ng CIDG at PD ng Batangas. Aktibo raw ito sa mundo ng online sabong at malapit na kaibigan umano ni Engineer Celso Salazar na tinutukoy rin ni Patidongan bilang isa sa mga utak ng operasyon. Hindi lang mga pulis ang nadawit sa kanyang salaysay, kasama rin sa mga pinangalanan niya si Atong Ang na may-ari ng Pitmaster Sabong at tinuturing na pinuno ng grupo. Si Engineer Salazar naman umano ang nag-iisip ng mga galaw ng operasyon, habang si Eric De La Rosa naman ang nagmo-monitor sa mga sabungan para tukuyin kung sino ang nandadaya. Mas ikinagulat ng marami ang pagkakasangkot umano ni Gretchen Barretto, isang kilalang personalidad sa showbiz at matalik na kaibigan daw ni Atong Ang. Ayon kay Totoy, may parte raw ito sa mga desisyon ng grupo, bagay na hindi inaasahan ng karamihan. Ikinuwento rin ni Totoy kung paano nagsimula ang lahat. Naging bukas daw sa kanya ang plano ng grupo dahil sa pagiging madaldal ng ilang miyembro. Isa na raw rito ang tinawag niyang si Mr. Atong Ang, na minsang nadulas at sinabi umano sa kanya na pinapahanap na siya ni General Stone. Ayon pa kay Totoy, may pagkakataon pang tinangka siyang ipapatay, ngunit ang mas ikinagalit niya ay ang posibilidad na madamay ang kanyang pamilya. Dito siya lalong tumindig at nagsimulang magsalita. Ang sabi niya, "Patayin mo na ako kung gusto mo pero huwag mong idamay ang pamilya ko." Hindi basta galit ang nararamdaman ni Totoy kundi isa itong paninindigan. Pinili niyang humarap sa panganib dahil alam niyang mas malala ang manahimik habang patuloy ang pagkawala ng mga inosenteng tao.
Para sa kanya, sapat na ang mga taon ng pananahimik at panahon na para ilantad kung sino talaga ang may sala. Sa pagpapatuloy ng pagsisiwalat niya, sunod naman niyang ikinuwento ang mga nangyari matapos siyang mahuli. Isa sa mga itinuturo niyang sangkot ay si Colonel Malinao. Ayon kay Patidongan, noong siya ay ni-raid o inaresto, agad kinumpiska ni Colonel Malinao ang lahat ng gamit niya. Kinuha ang cellphone, tablet, passport at pati ang perang hawak niya na nasa 1.2 milyon. Mabuti na lang daw at may natira pang 70,000 na ginamit ng kanyang misis para may matirhan sila pansamantala. Pero hindi doon natapos ang lahat. Kinabukasan, may pagtatalo pa raw na nangyari. Isa sa mga dahilan ay ang hindi pagsama sa listahan ni IDG Patawig na ayon kay Patidongan ay muntik nang bumaril sa kanya sa ulo. Mabuti na lang daw at nadampot niya ang anak niya noong oras na iyon. May kaibigan pa siyang nagsalita habang sila ay nasa sasakyan, "Sir, buti kasama mo ang pamilya mo. Kung hindi, kwento ka na lang sana ngayon." At mas lumalim pa ang kwento dahil habang inaakala raw ni Colonel Malinao na makakakuha siya ng pera kay Mr. Atong Ang, hindi raw ito natuloy o baka may sikreto lang silang napag-usapan na hindi alam ni Patidongan. Kaya nagpaalam siya kay Atong at sinabing kailangan niyang umuwi ng Mindanao para makapagpahinga. Pero hindi raw siya tinantanan. Sinundan pa siya ni Colonel Malinao hanggang Mindanao noong Disyembre 23, 2023. Inalam daw kung saan siya nakatira at hindi pa diyan natapos dahil nawala pa raw sa kanya ang 200,000 pesos bukod pa sa alak na pinabaon niya. Tinanong pa siya kung ang mga pulis na ito rin ang may kinalaman sa ambush ni Arwin Manguiat noong 2021. Sa pagkakataong iyon, isa raw sa sangkot ay si Colonel Orapa na ngayoy isa nang abogado. Ipinagyayabang pa raw nito na kaya siya nagpa-bar exam ay para maprotektahan ang sarili niya kung sakaling siya'y matanong. Ang mas nakakagulat, mismong si Mr. Atong daw ang nagpamisyon para ipa-ambush si Manguiat kapalit ng 2 milyong piso dahil inakala raw nitong financer siya ng kalabang grupo si Manguiat. Matapos ang failed ambush, nagkagulo raw sa usapan ng bayaran. Ayon kay Patidongan, nang hindi napatay si Manguiat, parang gusto pang dagdagan ng grupo ang bayad sa halagang 2 milyon pa, naging 4 milyon lahat, at may bitbit pa raw na bolt nakita sa CCTV footage. Pero hindi lang mga pulis ang sangkot dito. Isa rin sa pinakabigat na pangalan na nabanggit ay si Retired General Jonnel Estomo. Kilalang kilala siya sa loob ng PNP at nagsilbi sa iba't ibang rehiyon, kabilang na ang Metro Manila.
Ayon kay Patidongan, malapit umano si Estomo sa grupo at may koneksyon sa sabong operations. Kasama raw siya sa Alpha at kabilang sa mga sinasabing tumatanggap ng buwanang bahagi na aabot sa 70 milyon. Nahahati raw ito sa tatlong grupo kaya maaring tig 23 milyon sila kada isa. Pero ang mas nakakabahala, isa raw si Estomo sa nagudyok kay Atong na ipapatay na si Patidongan para matapos na ang problema. Sa panibago namang bahagi ng kanyang pagbubunyag, ikinuwento rin ni Donondon Patidongan ang isa pang hanay ng mga taong sangkot umano sa operasyon ng tinatawag na Alpha Group. Hindi lang mga pulis, kundi pati rin mga taong may mataas na posisyon sa gobyerno ang nadawit. Isa sa mga una niyang binanggit ay si Lieutenant Colonel Orapa na umano'y dating namuno sa Laguna at noon ay nakatalaga sa Licensing Division sa ilalim ni General Mata. Ayon sa kanya, kahit saan daw malipat ng pwesto si Orapa, dala-dala nito ang mga kasamahan niyang sangkot din daw sa mga kahina-hinalang galaw sa loob ng PNP. Hiningi pa raw ni Patidongan ang kopya ng listahan ng mga empleyado noon para patunayang konektado ang mga ito sa operasyon. Pero ang mas nakakagulat, may mga politiko rin daw nakasali. Ayon sa kanya, ang dating Vice Mayor ng Talisay, Batangas na si Charlie Natanauan ay isa rin sa mga may papel sa likod ng mga pagdukot na ito. Kwento pa raw sa kanya ng isang pulis na si Natanauan ang siyang tumatanggap at nag-aasikaso ng mga dinadala nilang tao, kabilang na kung paano raw ito patayin. Bukod sa Vice Mayor, nabanggit din ang pangalan ng isang abogado. Si Judge Felix Reyes, na ngayon ay nakatalaga raw sa PCO, ay siyang nag-aasikaso ng mga kaso kaugnay sa mga nawawalang sabongero. Iniutos daw ito ni Mr. Atong Ang mismo. Hindi lang sabong ang sangkot dito. Ayon kay Patidongan, matagal na raw silang gumagalaw at naging bahagi pa raw ng operasyon noon laban sa ilegal na droga. Sila raw ang tagaligpit sa ilalim ng war on drugs. Kung kaya't hindi nakapagtataka na nang magsimula ang sabong operations, natural lang daw na sila rin ang kinuhang tagapagtakip. Isa pang matinding detalye ang pag-uugnay ng mga kasong pagdukot sa Santa Cruz at sa Maynila. Ayon kay Patidongan, iisa lang daw ang grupo sa likod nito. Galing daw sila sa Santa Cruz bago sila tumuloy sa Maynila kaya nagkaroon ng pagkaantala sa kanilang operasyon. Lahat daw ng mga biktima, lalo na yung itinapon sa Taal Lake, ay pawang mula sa sabungan ni Mr. Atong Ang. At kung akala ng ilan ay tapos na ang bilang, may mga nadagdag pa raw. Isang kaso raw ng pagnanakaw ng manok ang naging dahilan para madagdagan pa ng dalawang pangalan sa listahan. Kaya umabot na raw sa 110 ang kabuuang bilang.
Maging ang mga ebidensya tulad ng CCTV ay tinangka raw itago. Ayon sa kanya, kita na sa footage ang sasakyan at mukha ng mga sangkot, pero sinabi raw ni Atong na sira na ang CCTV. Sa huli, hinarap din ni Patidongan ang mga chismis sa kanyang kayamanan na mga bulletproof na sasakyan, malalawak na lupa at resort. Ang sagot niya, lahat daw iyon ay bunga ng legal niyang negosyo bilang may-ari ng betting station noong panahon ng online sabong. Dinidiin niyang ni Singkong Duling ay wala siyang tinanggap mula sa grupo para pumatay ng tao. Sa ngayon, hindi lang siya nakikipaglaban sa Alpha Group, kundi pati na rin sa sarili niyang kaligtasan. Ang sabi niya, pati anino ko hinahabol na nila. Kaya nananawagan siya sa mga kamag-anak ng mga nawawala na kung sakaling mayroon silang alam at kung gusto nilang makatulong, ngayon na raw ang tamang panahon para magsalita. Sa dami ng rebelasyong lumalabas, hindi mo na rin alam kung sino ang dapat pagkatiwalaan. Kung totoo man ang mga sinabi ni alias Totoy, malaking gulo talaga ito at dapat imbestigahan ng maayos. Pero sa ganitong usapin, sa mundong puno ng impluensya at koneksyon, may makakamit pa nga bang hustisya ang mga naiwang pamilya? Kayo, kung kayo ang nasa posisyon ni alias Totoy, lalantad din ba kayo kahit buhay niyo na ang kapalit? Kung gusto niyong masundan pa ang ganitong mga kwento, huwag kalimutang mag-like, mag-comment ng opinion niyo, at mag-subscribe para updated kayo palagi.